Magandang araw! Bakit mo nga ba kailangan ng L T O F or License to Own and Possess Firearm? Simple lang, para sa kaligtasan mo at responsableng pagmamay-ari ng baril. Ang baril ay hindi laruan, kaya bago ka bigyan ng pribilehiyo magmay-ari nito, dapat munang masiguro ng gobyerno na ikaw ay karapat-dapat. Ibig sabihin, may tamang pag-iisip, may disiplina, at walang pending criminal record. Ang L T O F ay isang paraan ng P N P para matiyak na bawat may-ari ng baril ay dumaan sa tamang proseso at pagsusuri. Follow for more!